Hello, hello mga katigeng. Mag-aalmusal na tayo. Na iba ngayon. Naubusan ako ng ano, na oatmeal. <laughs> Kaya cereal. No choice, cereal tayo ngayon. Ang nilagay kong milk ay half and half. Naparami yata. <laughs> At ang aking panulak ay ang walang kamatayan brewed decaf. Ito yung ano ito eh, ang binubrew nila dito ay yung ano eh, yung Starbucks o kaya yung Arabica eh. Tinikman ko. Masarap. Ititikman din natin ito. Kasi meron yung ano eh, cornflake at saka yung ano ibang kinuha ko ito, pinaghalo ko ito eh, dalawa ito eh, dalawang klaseng cereal eh. Frosted Flake at saka cornflakes. Okay, doktor. Kainan na. Bye-bye mga katigeng.